Hello mga kainggets! For today's video, magpapak naman tayo ng ating three in one kakanin with dedication. Kadalasang gamit ko ay yung number fourteen pag yung three in one ang aking pinapak. Pero this time, gumamit ako ng sixteen inches na bilao o kaya yung large size na bilao. Pag yung kahoy ang ginagamit natin ay madali siyang magkaroon ng bukbok, lalo na pag hindi naman madalas may order. Kaya ang lagi kong binibili ay yung plastic na bilao, yung color black. Medyo pricey din kasi pag yung kahoy. Trinay kong gumamit ng number sixteen para madaling i-spread yung ating dedication. Then, madali ring iayos yung ating mga kakanin. Um, pag yung number fourteen kasi or yung size medium yung ating ginagamit, patong-patong siya. Kaya medyo nahihirapan akong i- i-spread yung ating dedication pag yun ang gamit ko. Medyo maliit kasi siya unlike dito sa, um, sa large size na bilao. Sa mga susunod na packaging, siguro size sixteen na yung gagamitin natin para mas magandang tingnan yung ating dedication. Thank you for watching mga kainggets!